Ang tangkang pananakop sa Cordillera ay tumukoy sa mga pagsubok ng mga Espanyol na sakupin at kontrolin ang rehiyon ng Cordillera sa Hilagang Luzon sa Pilipinas noong panahon ng kolonyal na Espanya, partikular noong ika sixteen hanggang ika seventeen siglo. Noong mga unang dekada ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas, nagsimula ang kanilang pagtatangka na pasukin ang Cordillera, isang bulubunduking rehiyon na tirahan ng mga katutubong Igorot, Ifugao, Kankanaey, Ibaloy, at iba pang pangkat etniko. Noong sixteen twenty-four, humina ang pagsisikap ng mga Espanyol na hanapin at kontrolin ang mga minahan ng ginto sa Cordillera. Ang pangunahing dahilan ng pananakop ay ang paghahanap ng mga Espanyol ng ginto at iba pang likas yaman sa rehiyon. Nais din nilang ipalaganap ang Kristyanismo at kontrolin ang mga katutubo bilang bahagi ng kanilang kolonyal na misyon at pamamahala. Ang mga Igorot at iba pang katutubong pangkat sa Cordillera ay kilala sa matapang na paglaban at pagtatanggol ng kanilang lupaing ninuno, kultura at tradisyon. Dahil sa kanilang kaalaman sa bulubunduking lugar, pasikot-sikot na daan, at matitibay na mandirigma, hindi nagtagumpay ang mga Espanyol sa pananakop sa Cordillera. Isa sa mga kilalang leader ng paglaban ay si Mateo Carrillo, isang leader ng Ibaloy na namuno sa pagtutol laban sa mga Espanyol. Ang tagumpay ng mga Cordilleran sa pagtatanggol ng kanilang teritoryo ay dahilan kung bakit nanatili silang malaya at hindi nasakop ng mga Espanyol. Nagpatuloy ang pagpapanatili ng kanilang kultura, tradisyon, at paniniwala hanggang sa kasalukuyan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa at katatagan laban sa pananakop. Sa kabuuan, ang Cordillera ay naging simbolo ng matagumpay na paglaban ng mga katutubong Pilipino laban sa kolonyal na Espanya sa panahong iyon, lalong-lalo na sa pagitan ng ika sixteen hanggang ika seventeen siglo.